So ayan guys, naplatan tayo. Sheesh! <laughs> Naplatan tayo. Ito na mga idol, ginuupay na. Sheesh! See what you see, mga lods. Na-flat tayo ngayon. <laughs> Malas tayo.
Hello, guys.
Upay na gihap. <laughs> Iglalabog ko na lang.
Pwede na panulay ko, maliligis ka.
<laughs>
So, ayan mga idol, papunta nga kami ngayon sa, ano, sa may Bacong, Borongan City, Eastern Samar, Philippines. Ayan, sobrang ganda doon mga idol. May swimming pool doon sa Golden Creek. Ayan, mga idol, samahan niyo ako magbiyahe papunta doon. Let's go! Yan, nandito po kami sa Barangay Campisao. Shout out sa taga Campisao, Borongan City. Ayan. Okay ngayon yung araw. Buti na lang, mga idol, hindi maulan ngayon. Sobrang maganda ang sikat ng araw ngayon. Ayan. Ayan, meron akong makikita dito. Vlogger din si R Moto Vlog. Ayan, shout out kay R Moto Vlog. Ayan. Ride safe, mga idol. Ayan, mga idol, malapit na kami. Nandito na kami sa Barangay Sultan, Borongan City. Malapit na kami sa Golden Creek. Ayan, maganda doon, mga idol, may swimming pool. At swabe talaga doon. Sarap maligo. Ayan, shoutout nga pala kay Tembot Log Vlog. Sa mga ka-team ko, ayan, shoutout pala sa kasama ko, Philip Lupiña from San Julian, Eastern Samar. Shoutout kay Glenn Cardeño from San Mateo. Ayan, mga kasama ko dito ngayon, mga idol.
Shout out sa cameraman na mamanhid na daw yung kamay niya sa kakahawak ng cellphone ko. Ayan. Shout out, idol. Ayan, mga idol, nandito na kami. Ayun, oh, nakikita na, ayan. May nakapaskin dyan, ayan, oh. Golden Creek. Ayan. Ayan na, mga idol. Nakikita ko na nga ang resort.
Saan natin?
Ayan, dito lang yung matatagpuan sa Barangay Maybacong, Borongan City, Eastern Samar, Philippines. Wow! Ang daming cottage, ah. So tara, mga idol, samahan niyo ko. Ayan.
Kulang. Ayos na kasi nila, manamgin ini, mukha na busi.
Diri. Siya di balin taga da.
Oo. Hindi ka na busi dito. Pero diri pa yan, ha. Ayan, swimming pool, oh. Da, ambot. Ano man? Ayos di, idol. Ayos di swimming pool la. Mingming, ugak, Mingming. Ayan, oh, swimming pool. Dito lang yan sa Maybacong, Borongan City. Ay! Ay, ayan. Yan po, oh. Dito lang yan sa Barangay Maybacong. Ayan. <laughs> Barangay. Ayan, masyadong maganda. Mas okay na dito, mga idol. Sulit naman. Lang dito. Yan. Malapit lang dito eh. Sa Barangay Maybacong lang to eh. May swimming pool yan. Lukso na kita, mga idol. Ayan, sobrang lamig ngayon. It's April 12 ngayon, no? April 12, 2024. Ayan. 11 AM. Dito lang yan sa Barangay Maybacong.